Tanggalin ang promotional posts sa illegal gambling online o maharap sa kaso.
Ipinanukala sa Senado ang total ban sa online sugal. Damay na riyan pati mga kasalukuyang lisensyado ng PAGCOR.
Popromote daw kasi nito mga influencer at content creators sa iba't ibang social media platform. Delikado raw ang illegal na online sugal kasi kahit kabataan nakakataya rito.
Isang araw trending, kinabukasan, naglaho. Isang click, this page isn't available. Wala nang access, wala nang followers, wala nang kabuhayan. Sa loob lamang ng isang gabi, parang domino, isa-isang bumagsak ang mga Facebook page ng mga kilalang personalidad sa social media. Mga content creator na milyon-milyon ang followers, mga pangalan na palagi nating nakikita sa newsfeed, sa reels at sa comment sections. Sino-sino ang mga content creators na na-unpublish ang FB page? Bakit bigla na lang na-unpublish ang kanilang FB page? Dahil ba ito sa pag-promote ng sugal or may bagong update si Facebook na pwedeng tamaan kahit sinong content creator? Ano ang magiging effect nito sa kabuhayan ng mga content creators na naging bread and butter na nila ang social media? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kumpirmado, burado na nga ang mga Facebook pages ng ilang naglalakihang influencer at malinaw ang mensahe ni Meta, wala siyang sasantuhin. Nagulantang ang maraming netizen nang bigla na lang maglaho ang ilang sikat na Facebook pages ng mga kilalang personalidad at content creators. Akala ng ilan, baka nagkabug lang o baka may bagong update si Facebook na basta na lang tumatama sa kahit kaninong account. Pero habang lumalabas ang mga detalye, isang mas seryosong dahilan ang unti-unting lumilinaw. Isa sa mga unang napansin ng netizens ay ang pagkawala ng Facebook page ni Boy Tapang na may higit sa 5.5 milyong followers. Kilala siya sa kanyang raw, adventurous at probinsyanong content na umani ng malaking following online. Kasama rin siya sa mga creator na na-unpublish ng Meta dahil sa umano'y kaugnayan ng kanyang content sa promosyon ng illegal na online gambling. Sumunod sa listahan si Sachzna Laparan, isang influencer at actress na may halos 9.7 milyong followers sa Facebook. Matagal na siyang aktibo sa digital space, kilala sa kanyang beauty, lifestyle at entertainment content. Gayunman, natanggal ang kanyang page bilang bahagi ng kampanya ng Meta laban sa content na hinihinalang nag-e-endorso ng mga online gambling platforms. Nadamay rin si Kuya Lex TV, isang mas maliit ngunit lumalaking content creator na may 100,000 followers.
Bagamat hindi kasing laki ng ibang pangalan sa listahan, apektado pa rin ang kanyang kabuhayan dahil sa pag-unpublish ng kanyang page. Ang kanyang content ay kadalasang umiikot sa entertainment, giveaways, at mga brand tie-ups na isa sa mga pinagmumulan ng kita para sa maliliit na creator. Maging si Mark Anthony Fernandez, dating aktor at kilalang personalidad sa showbiz, ay kabilang din sa mga tinanggalan ng Facebook page sa ilalim ng ginawang crackdown ng Meta. Ayon sa ulat, meron siyang humigit kumulang 242,000 followers at bagamat mas kilala sa kanyang mga papel sa pelikula at telebisyon noong dekada 90 hanggang 2000s, naging aktibo rin siya kamakailan sa social media bilang isang public figure. Sa kanyang mga recent online appearances, nagpo-post siya ng videos at live streams na may kaugnayan sa iba't ibang produkto at promosyon, kabilang na umano rito ang mga gaming platforms na may aspeto ng sugal. Bagamat walang direktang pahayag mula sa kampo ni Fernandez, naiulat na ang kanyang page ay kabilang sa mga naapektuhan sa kampanya ng Meta laban sa pagpopromote ng online gambling content. Ang mga ganitong uri ng platform ay karaniwang may real money betting mechanics tulad ng color games, e-bingo o slots na ayon sa mga autoridad ay maituturing na ilegal kung walang tamang lisensya sa bansa. Hindi na pala ito simpleng glitch o pagbabago sa algorithm. Ayon sa mga opisyal na pahayag, ang mga na-unpublished na pages ay may connection sa pagpopromote ng illegal online gambling, mga laro tulad ng slots, color game, e-bingo, at iba pang may real money betting mechanics. Gamit ang kanilang malalaking following, ginawang tulay ng ilang creator ang kanilang platform para ipakalat ang ganitong uri ng content, direkta man o hindi. Lumalalim ang gulo, wala nang ligtas kahit sikat ka pa. Ayon sa autoridad, sa kabila ng paulit-ulit na babala, tila bingi ang ilang content creators sa panawagang iwasan ang promosyon ng mga online gambling platform na walang tamang lisensya. At ngayon, sinimulan na ni Meta ang walang santong pagbura ng mga pasaway na pages. Isa lang ang malinaw, kahit milyon pa ang followers mo, basta lumabag ka, tanggal ka. Sobrang init na ngayon sa digital world dahil sa biglaang hagupit ni Meta. Ilan sa mga pinakakilalang pangalan sa social media, mga inaakalang untouchable, ay tuluyang pinatalsik. Hindi basta nawalan ng views o followers, kundi tuluyang binura. Pinaghirapan ng matagal-tagal pero ang ending ngayon, goodbye. Hindi na sila makikita sa Facebook at Instagram. Mga digital superstar na dating palaging trending, ngayon para na lang multo sa mga feeds ng followers nila.
Kaya sa mga creator na patuloy pa rin kumakapit sa mga brand deals na may kahina-hinalang amoy, abay panahon na para kabahan. Hindi na gaya ng dati na pwedeng deadmahin ang mga alingasngas. Ngayon, mas mapanuri ang mata ng mga platform. Lahat ng galaw, bantay sarado. Hindi lahat ng sponsored post ay ligtas. At lalo na, hindi lahat ng trending app ay dapat i-promote. Pwedeng magpaka-carefree sa content, pero kung lalagpas ka sa guhit ng tama at legal, huwag mong sabihing hindi ka binalaan. Hindi rin ito biglaan. Matagal nang may usapan sa likod ng kamera. Matagal nang may bulong-bulungan. Paulit-ulit na rin ang mga paalala at babala. Pero sabi nga, wala raw naniniwala hanggat walang nasasampulan. Well, eto na nga. May mga naunang napuruhan. May mga creators na tahimik na lang biglang nawala. Marami na ang kinakabahan pero ayaw pa rin kumilos. Hanggang sa ngayon, mismong mga malalaking pangalan ang tinamaan. At nangyari ito ng walang pasintabi. Isang araw, naroon pa sila. Kinabukasan, wala na. Tuluyan nang nawala ang mga page nila na pinaghirapan at pinagyaman sa loob ng maraming taon. Hindi naman ibinunyag ng Meta ang kumpletong listahan ng mga pinatalsik, pero kumpirmado na umabot sa 20 pages ang tuluyang tinanggal. Kabilang dito ang mga pangalan ng kilalang personalidad, celebrities, at digital influencers na umano'y sangkot sa promosyon ng mga larong may halong sugal. Ilan sa mga larong palaging lumalabas sa content ng mga ito ay ang slots, e-bingo, color games, at live dealer casino formats. Sa unang tingin, mukhang simpleng libangan lang. Pero ayon sa mga otoridad, sugal pa rin ito kung may kasamang totoong pera at walang lisensyang galing sa gobyerno ng Pilipinas. At kapag ganyan ang usapan, malinaw na may nilalabag. Hindi biro ang naging hakbang ng Meta. At kung ang mga sikat na nga ay hindi nakaligtas, paano pa ang mga maliliit? Ang mensahe ay malinaw. Wala nang lugar para sa mga partnership na may sablay. At sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang impormasyon, ang pagkakamali mo ngayon ay pwedeng mag-trending bukas. Kaya sa mga creator na patuloy ang pag-push ng questionable content, maghanda-handa na. Dahil hindi natin alam kung sino ang susunod na mabubura. Pero isang bagay ang sigurado, tapos na ang panahon ng warning, panahon na ng totoong aksyon. Ang crackdown na ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng Meta, katuwang ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, CICC, para labanan ang paglaganap ng iligal na online gambling. Sa kabuuan, 20 Facebook pages na ang na-unpublish at inaasahang madaragdagan pa ito habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Habang patuloy ang pag-ikot ng balita tungkol sa crackdown, kasabay nito ang pag-angat ng mas mahigpit na tanong. Ano ang magiging epekto nito sa kabuhayan ng mga content creators na nawalan ng platform? Para sa marami, ang kanilang Facebook page ay hindi lang simpleng social media presence, ito mismo ang bumubuhay sa kanila. Sa mga creator na tulad nina Boy Tapang at Sachzna Laparan, malaking bahagi ng kanilang kita ay galing sa sponsored content, brand deals, at monetized views. Sa pagkawala ng kanilang pages, nawalan sila ng agarang access sa kanilang pangunahing pinagkakakitaan. Ang epekto nito ay maihahalintulad sa isang negosyo na isinara ng walang babala, wala agad na recovery, at malaking pagkalugi sa kita at koneksyon sa audience. Lalo itong mabigat para sa mas maliliit na creators gaya ni Kuya Lex TV, na maaring wala pang sapat na resources o alternative platforms. Sa ganitong sitwasyon, hindi lang page ang nawawala pati ang pinagpaguran nilang community, reach at tiwala ng mga brands. Bukod sa kita, may mas malalim pang epekto ang pagkawala ng page, ang pagkawala ng connection sa audience. Sa digital space, ang engagement at visibility ay mahalagang currency. Kapag nawala ang isang page na may milyong followers, hindi lang pera ang nawawala pati ang built-in na komunidad na pinaghirapan nilang buuin sa loob ng maraming taon. At kung may babala man ito sa mas malawak na community ng content creators, ito ay ang realidad na ang social media ay hindi ganap na sa kanila. Ang bawat post, bawat brand deal, at bawat click ay nakasalalay sa mga polisiya ng platform. At kung lalabagin ang mga ito, may kapalit na seryosong epekto. Para sa mga nasa digital space, ngayon ang tamang panahon para mag-reassess. Alin ang mga partnerships na ligtas? Alin ang content na aligned sa long-term growth? At paano ka makakabuo ng brand na hindi agad mawawala kapag nawala ang isang platform? Kung ikaw ay isang creator, aspiring influencer, o brand na gustong mag-navigate ng maayos sa social media, mahalagang maging proactive. Simulan mong palawakin ang kaalaman mo sa content strategy, policy compliance, at ethical monetization. Mag-subscribe o mag-follow sa mga platform na nagbibigay ng tamang gabay bago pa dumating ang puntong huli na ang lahat.